Career high sa Yokohama ang nagawa ni Kai Sotto laban sa team ng Chiba Jets at nakapagtala siya ng 18 points, 10 rebounds, double-double para dito kay Kaiju sa game na ito. At narito nga ang mga plays ni Kai na kung saan maganda ang kanyang nagawa sa puntos at maging sa rebound. Starting 5 si Kai at sa unang play na nakita natin, isang defensive rebound ng kanyang nagawa, kitang-kita ang laki ni Kaiju at pagkakataon naman nila ngayon para sa opensa. Hindi kinaya ng player ng Chiba ang depensa ni Kai, kaya naman pinasa niya sa labas ang bola kaysa sa mabutatangan ni Kai ang kanyang tira sa loob ng paint at talagang may pag-aalinlangan ang mga kalabang players ni Kai kapag si Kaiju ang nagbabantay sa shaded area. The hustle sa rebound ang ipinakita ni Kai Sotto sa play na ito. Tapik sa bola papunta sa kanyang kakampi at 10 rebounds nga rin si Kaiju sa game nating ito. Fake pass na naman ni Kai Sotto at nalito ng bahagya ang kanyang defender. Nakapasok si Kai sa shaded area pero dala-dalawa ang bantay, merong tapik sa Yokohama pa rin ang bola. Defensive play ni Kai Sotto ang kanyang ipinakita sa play na ito, palaging nagbibigay ng challenge at pressure sa opensa ng kanilang kalaban at madalas ay gumagana nga rin, kagaya na lamang dito, mintis ang tira ng kanilang kalaban. Kai Sotto gustong pumoste, maganda ang ginagawa pero nadihado sa play na ito dahil sa double team. Merong contact sa kanya, foul ang tinawag ng referee. Kai Sotto sa free throw line ngayon pupunta. Isang alley-oop play ang muntikan nilang magawa sa play na ito pero binigyan na naman si Kai ng foul at hindi nga rin nila pinapayagan si Kai Sotto na makagawa ng easy basket sa loob ng paint, kaya madalas na foul defense ang ginagawa ng mga players laban sa kanya, kagaya ng mga play na nakikita natin ngayon sa ating mga video. Kung titingnan nga natin sa anggulong ito ay sapul na sapul ang mukha ni Kai at ganito katindi ang foul na binibigay kay Kaiju. Kanina naman ay tumama yung siko ni Cook sa ulo ni Kai at hindi biro ang trabaho ni Kai Sotto bilang isang big man, pero ang maganda dito ay hirap nga silang mapigilan si Kaiju, kaya naman ganitong klase ng mga foul ang binibigay sa kanya at hindi nga rin nila abot ang bola sa kamay ni Kai Sotto, kaya naman palaging ang ulo niya ang natatamaan na kung saan ito lang ang kaya ng defender na abutin kay Kai Sotto. Free throws ni Kai Sotto nagawa niyang maipasok sa pagkakataong ito. Dito naman natapik ni Kai ang bola papunta sa kanyang kakampi at maganda nga ang ginagawa ni Kai sa larong ito, maging sa mga maliliit na bagay na nagbibigay sa kanila ng pagkakataon na mapunta sa kanila ang ball possession ay maganda nga rin ang ipinapakita ni Kai. Isang magandang putback dunk ang nagawa ni Kai sa play na ito. Mabilis ang naging reaksyon ni Kai Sotto na kunin ang bola sa ere, sa kanya ito sinalpak sa ring. Isang rebound play ang nagawa ni Kai dito at nakakadagdag rin ito sa kanyang stats, dulot na rin ng magandang pagpwesto sa loob ng paint. Sa pagkakataong ito, napatalon si Kai para sa rebound at kitang-kita yung taas nga rin ng kamay ni Kaiju at pangkaraniwan lang para sa kanya ang ganitong kataas na naaabot sa ere. Isang maganda at mabilis na opensa ang nagawa ni Kai at Kawamura at ganito dapat ang gusto nating makita sa kada laro. Gumawa sila ng situational plays na nakakabuwag sa depensa ng kanilang kalaban.
Rebound play na naman para kay Kai at dito nagmula ang kanyang 10 rebounds sa game na ito. Hindi nakaset ang depensa ng Chiba sa pagkakataong ito, nakita ni Kai at Kawamura, binilisan na lamang nila ang pagkilos at ang naging resulta ay isang magandang offensive play. Easy basket para kay Kaiju mula sa isang mabilis na play. Maganda naman ang pagkakarebound ni Kai sa play na ito. Pagkatapos ay tumira sa baseline, pasok ang kanyang tira, rebound na nga niya. Naipasok pa niya ang kanyang tira. Isang magandang defensive play ang sumunod. Tirang alahoy ang nagawa ng kanilang kalaban dahil sa depensa ni Kaiju. Rebound napunta sa team ng Yokohama BCor. Good defense na naman ang nagawa ni Kai sa play na ito at kapag sa loob ng paint nga ang usapan ay nangingibabaw ang laro ni Kai, lalong lalo na nga sa depensa. Maganda ang pwesto ni Kai sa loob ng paint, rebound na punta sa kanya. Dito naman tumira ng tres si Kaiju, pasok ang kanyang 3-point shot at kung magawa niyang maging consistent sa 3-point area, lalong lalo na kung libre, ay makakatulong rin ito ng malaki sa kanya at sa kanilang team dahil magiging threat si Kaiju sa opensa maging sa 3-point area. Napaka-solid ng pagkakabutatan ni Kai dito kay Cooks. Talagang talsik ang bola kaya naman ganun na lamang kung makapagsalita si Cooks dito kay Kai sa isang eksena ng laro, napahiya siya sa play na ito at hindi nga rin niya makakalimutan ang pagkakabutata ni Kai sa kanya sa NBL Australia na isa sa sumikat na highlight ni Kai Sotto sa NBL Australia. Ginamit ni Kai ang board dito, easy basket ang kanyang nagawa laban sa mas maliit na defender. Magkakaroon nga ulit ng laro ang Yokohama laban sa Chiba Jets ngayong araw para sa kanilang back-to-back game at ito ang huling laro ng Yokohama para sa buwan ng Pebrero at magbibigay daan ang Japan B1 B-League para sa FIBA Asia Cup qualifiers na malapit na nga ring magsimula. Kasali sa Gilas lineup ni Coach Tim Cone sina Kai Sotto, Dwight Ramos at AJ Edu na mula sa Japan B1 B-League at maganda nga rin na merong break ang mga liga kagaya ng KBL, Japan B1 B-League at PBA para makapaglaro ang mga players natin para sa ating national basketball team.